Tayo'y lilipad guys, kasama yung ating mga pangarap sa buhay. Today's adventure guys, sasakay tayo ng zipline dito sa Harborwalk Destin. Kinakabit ni Kuya ngayon ang harness. Ako'y sobrang excited na talaga guys na lumipad patungo doon sa kabilang tower. Talagang ako'y nanginginig na talaga guys kasi mayroon akong fear of heights. Naku naman, baka tumaas yung B P ko nito. Sinisecure ko dito ngayon guys yung aking Insta camera. Baka kasi mahulog guys at matiway ang lahat. Ang biyahe nito guys ay meron lang namang one thousand feet back and forth round trip. Hindi ganyan kalayo yung ating liliparin guys. So ano pa yung hinihintay natin guys? Tayo na, mag-zipline, mag-adventure tayo dito sa Harborwalk Destin. Bye-bye! Sarap sa feeling guys na success yung aking first trip. Yay!
Second floor na naman.